Hi, hi, hi! Good morning! Good afternoon! Good evening sa lahat! Dito po tayo. Ito, ito, ito. Continuation ng mga switches. Kung anong mga nagiging problema. Ito po ay three-way. Yung isang switch doon sa taas, sa taas, gumagana. Pero ito pag nag-switch uh, switch on, wala. Ano lang, kumbaga kislap lang. Pero yung isang switch doon na ano, pang three-way, okay siya. Samahan nyo ako hanggang matapos tong video na to. Kung paano ang gagawin ko para maayos ito, maayos ang ilaw, and the other side na ano, may, may matutunan kayo. Okay po? Wala lang tayong ano, videographer. Hoy, sindihan mo. Nagsindi na?
Ayan.
Okay. Una, siyempre, tatanggalin natin ang kanyang screw, Phillips screw, para mai-pull out natin yung uh, two gang switch. Pull. Oops, yeah. Ayan. Kita nyo na. Lalapit natin camera. Cameraman, come here. Ayan. Ito yung sa three-way switch. Ito regular. Single switch. Ayan. Tignan niyo yung sa three-way. Yan, sa taas. Ayan. Three-way yan. Ito yung single.
Ito kada terminal ng three-way, merong ano yan, one, two, three. Ah, zero, one, three. zero, one, three pala. Mamaya, i-video ko yung ano, kanyang terminal na wala siyang connection. Okay po. Stand by. Um, ang ginagawa ko lang dito ay naglinis kasi nilanggam siya. May mga uh, malil-, maliliit na particles ng semento, tsaka buhangin, tsaka lupa. Brush ko lang yan, brush, tsaka inisprayan ko ng contact cleaner para mag-contact siya. Yan ang ginawa natin dito. Um, habang naglilinis po tayo, promote ko lang po ang aking channel sa mga napadaan lang, sa mga baguhan pa lang napadaan sa aking YouTube channel na Net fourteen T V. Baka naman po, uh, pakipindot na lang po ng notification bell, subscribe, notification bell para laging updated sa aking videong lalabas. Salamat po.
Oh, in order sa Toyota, alam niyo naman kung sino ang ah, P C S O General Manager.
Ayan po ang sa ating uh, three-way sa taas.
Ha? Di ba?
Uh, hinaan natin, pababain natin.
Ah, ang P C S O General Manager ay si Robles.
Ayan po.
Oh, kilala niyo si Robles, mga kapunyo. Si Robles ay uh, dating itong ano, alam niyo yan si Robles, uh, dating kongresista yan, ang alam ko eh.
Mm-hmm. Tapos, ay switch on na natin. <clears throat> Kumbaga, sinuksok ko lang yung ano, itong mga terminal niya.
Yan yung representative ng El Shaddai. Kasi si Robles, tao yan ni ano eh.
Yan.
Tao ni ah, Pilarte.
Malayo kasi camera eh. Ayan po.
Pilarte. Tapos nung panahon yata ni Arroyo, hindi ako nagka
Para maintindihan nyo. Ang hot po nito ay pumasok sa common. Kumbaga zero siya. Sa, sa kabila din, kabilang switch, doon din siya kukuha ng papuntang ilaw. Tapos, ang L one, konektado sa L one din sa dulo. Magkabila, magkabilaan. L two tsaka L two, line, line two, line two. Line one, line one. Yan po ang connection niyan. Yung hot, yung live, pumunta sa zero.
Sa kabilang switch. Tapos yung kabilang switch naman, yung zero pumunta sa mismong ilaw. Yung return niya. Ganyan po ang explanation ng ano, ng three-way. Siyempre, yung ano, yung yung ground o kaya line one, line one, line two yan eh. Line one galing sa sa mismong live, diretso siyang bulb, bumbilya. Ayan po. Ayan, simple-simple ang ano. Sa isang ilaw lang yan. Kung tawagin yan, two-way switch. Iba naman ang three-way. Tatlong switch, isang ilaw. Yan po ang explanation niyan. Take note, yung uh, switches niya magkaiba kaysa ordinaryong switch. Yung switch na may terminal na tatlo. zero, one, and three. Yan ang terminal ng three-way, pang three-way, pang two-way. Magkaiba kaysa doon sa switches na ordinaryo. Okay po. Oo, oh, patayin ko. Ito, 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 ito. Hawak ko na rito. Whoop. Ito, ito. Ayun. For three-way. Ayan na, patayin ko. Wala, wala. Di ba? Eh, ilaw niya, oh. Buhayin ko. Meron. Patayin ko dito. Buhayin ko rito. Baba tayo. Patayin natin. Ah. Ayun. <clears throat> Ang kadalasan yan kasi, binabahayan ng mga langgam na maliliit, pumapasok sa switch niya, dumadaan doon sa terminal, sinusuksukan ng wire, nakakasingit sila doon, gaano naman kaliliit yun. Ayan, ayan, bababa tayo. Oh. Ah. Ito. Ah, ayan, hawak ko ah. Mag-didim uh, yan dito sa may kamay ko. Oh. Buhay ko. Oh, maliwanag.
Ang iniisip din siguro nila Liza Araneta,
Oh. Oh, andito tayo sa baba ah. Patayin ko.
presidente ni Marcos Junior
Oh, di ba? Buhayin ko. Oh.
galing sa pamilya nila,
Ayan yung three-way. Tapos kung ano ang cause ng ano, ayaw mag-function uh, ng isang switch.
siyempre kailangan proteksyonan si Marcos Junior
Dahil nga madumi.
Unang ano, unang uh, symptoms. Pangalawa, pwedeng naglo-lose contact kasi walang tao rito. Uh, okay po.
Six years, alam na yan. Given na yan. Grabe ang magiging
Ayan, patayin natin. Yun. Buhayin natin. Ayan.
Given na yan. Ngayon, paano ang
Uh, pinatay ko na po. Uh, hanggang dito na lang tayo. Sana sa mga bagong napadaan lang sa YouTube channel ko, baka naman, please, please lang,
Kaibigan pero kalaban na nila ngayon?
pindutin lang ang subs uh, subscribe, tapos pindutin ang notification bell, tapos para laging updated kayo sa aking bagong lalabas na video. Okay po?
Hindi rin naman masyadong close ngayon si Imee sa
For the second time, last time, buhay natin dito.
Kasi mas pinakikinggan
Yan, buhay na po.
yung asawa niya si Liza.
Ayan. Patayin natin dito. Pwede tayo umakyat doon. Doon natin patayin.
So kinakailangan mayroong hindi man anak ni B B M,
Ah. Ah, kaya. Kanina kasi dito nagpapanksyon.
hindi si Liza Araneta.
Itong dito sa baba.
Si Liza Araneta,
Okay po. See you next video. Salamat po. Salamat sa suporta. God bless.
ng ano,